Sumainyo po ang biyaya ng ating Diyos. Kamusta po kayo? Nagpapatuloy po ang gawain para sa ating Diyos sa pagsagot po sa mga karaniwang tanong na kinakaharap po ng mga anak ng Diyos bawat araw. Nalulugod po tayong gawin ito upang tulungan ang ating mga kapatid na meron pong mga katanungan sa Biblia na siya naman pong ating sasagutin sa ating pong mga ginagawang pag-aaral dito. Katulad po ng tanong na ibinahagi po sa akin ng isa po nating kapatiran, ay tatalakayin po natin ang tanong na si Kristo ba ay naroon na bago ang sanlibutan? Yan po kasi isang napakagandang paksa na nais po nating pag-aralan ngayon. Alam niyo ho kasi may mga hidwang pananampalataya na naniniwalang si Kristo ay tao lang at nagsimula lang ang kanyang buhay dito sa lupa. At hindi po nila alam na ayon po sa salita ng Panginoon na si Jesus nung bago siya nagkatawang tao ay naroon na po siya sa pasimula bago pa po likhain ang sanlibutan. At si Kristo mismo ang nagsabi sa ganang kanyang sarili na siya ay naroon na sa dakong kanyang kinaroroonan bago pa siya naparito sa lupa. Eh siguro tatanong ninyo, Pastor, meron po ba kayong katibayan ng mga talatang inyong, bin, uh, inyong babasahin? Opo, nandito po yan. Babasahin po natin yan sa Juan, Kabanatang anim, na meron pong talatang anim na pito. Ganito po ang sinabi ni Kristo dyan. <clears throat> Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao papunta sa dati niyang kinaroroonan? Ayun, nakita nyo, sinabi na nga po mismo ni Kristo na siya na anak ng tao ay makikitang papunta sa dati niyang kinaroroonan. Eh ano ho ba ibig sabihin nung dati niyang kinaroroonan? Abay, yung dakong kanyang kinalalagyan bago pa po siya nagpunta dito sa lupa. Alam niyo ho mga kapatid, mainam ho kasi na talakayin natin yan eh. Marami ho kasing mga hidwang pananampalataya na minamaliit po ang pagkadiyos ng ating Panginoong Hesus. Maganda po kasing ating talakayin yan. At sila po'y naniniwalang si Kristo ay nagsimula lang sa sinapupunan ni Maria. Alam niyo ho, mabuti po na ang talata po ng mga Biblia ang sasagot. Eh si Kristo ho kasi ayon sa salita ng Panginoon, eh mayaman eh. Nagpakadukha para tayong dukha ay maging mayaman. Ay saan po ba siya naging mayaman? Pag-aaralan po natin yan mamaya. Pero dito po sa talata ng Ikalawang Korinto, Kabanatang walo na may talatang siyam, eh ganito po ang sinasabi. Hindi kaila sa inyo ang kagandahang loob ng ating Panginoong Hesukristo, na kahit na mayaman ay naging dukha upang maging mayaman kayo sa pamamagitan ng kanyang pagiging dukha. Ayun, iyon naman po pala eh. Eh mayaman. Eh ang tanong ko, saan po siya naging mayaman? Alam niyo, mabuti ho kasi atin hong talakayin ng gusto <laughs> yan eh. Kasi marami po kasi na gusto nilang ilusot yung kanilang napanindigang pananampalataya. Ang tawag po dyan, cognitive, cognitive dissonance.
Eh ayaw na ho nilang maniwala kung ano pa ang katuturan ng salita ng Diyos <clears throat> na siya nagsasabi ng katotohanan. Hindi po natin mapapabulaan niya na si Kristo'y naroroon na nung una bago pa po siya uh, isilang dito sa sanlibutan. Sapagkat sinasabi po ng salita ng Panginoon na si Kristo'y kasama na ng Diyos <clears throat> ng pasimula pa at siya nga itinatawag na salita. Kung gusto niyo po iyang pag-aralan dito po sa aklat ng Juan, Kabanatang isa na may talata pong isa. Ganito po ang sabi doon. Nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos. So, ulitin ko po ano, ang sabi po dyan ay ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Ulitin ko po ano, yung sinabi po kasing salita dyan ay Diyos. Capital letter po kasi yung Diyos, hindi naman maliit na letra yan. Kaya yan pong salita na sinasabi po dyan, eh nagkatawang tao. Kaya po itingnan ninyo, ano, titignan natin anong simula pa kasi naroroon na nga siya at hindi po napapap- mapapabulaan ng kahit sino ang katotohanan tungkol dyan. Sapagkat maaring tinatanong ninyo, eh sino ho ba yung salita na yan na sinasabi ng Biblia na paparito nga? Eh alam niyo ho dito sa Juan, Kabanatang isa na may talatang labing apat, eh ganito po ang sinasabi. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at ng katotohanan. Napakaganda po niyan. Babalikan ko ano, ang sabi po kasi ng talatang ito sa Juan one fourteen, naging tao ang salita. Ano ho ba ang ibig sabihin nung naging tao? Abay, pag sinabi ho kasing naging, eh, meron kang dating kakalagyan, eh, nagbago yung iyong kinalagyan. Halimbawa, ikaw estudyante, naging engineer ka. Eh, pag tinawag kang isang engineer, abay, ano ang kinalagyan mong una bago ka naging engineer? Eh, di estudyante ka. Eh, ganun din po ang sinasabi na ang salita ay naging tao. At yang pong naging tao na yan, ay alam naman nating tinukoy ng Biblia na siya namang anak ng kataas-taas ng Diyos ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Siguro naman wala nang po pwede pang makahanap ng talatang pwedeng mapabulaan ng katotohanan si Kristo'y naroon na ng una bago pa man siya ipinanganak dito sa daigdig. Uh, pagkat sa pamamagitan niya, ayon po sa salita ng Panginoon, ay nilikha po ang lahat ng bagay. Pero bago po yan, titingnan natin yung mga susunod pa mga talata. Ano? Kasi alam niyo ho, nung nasulat kasi po yung aklat ng Genesis, eh, sinabi ho kasi ng Diyos sa isang talata dito, na siyang babasahin natin, na nang siya'y lumikha, eh, sinabi niyang likhain natin. Abay, teka muna, pag sinabing lilikhain ko, eh ako lang yon. Pero pag sinabing likhain natin, abay, meron siyang kasama ng gawin nila iyon. Tignan po natin dito sa Genesis chapter one, verse twenty-six.
Pagkatapos, sinabi ng Diyos, ngayon, likhain natin. Ulitin ko po ano, ang sinabi kasi dyan, eh, sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan. Kita mo ah, natin, atin, ayon sa ating wangis. Aba, may kausap ang Diyos nang gagawin nila ang paglikha. <laughs> Ulitin ko po iyon. Eh baka hindi naiintindihan ng mga nanonood eh. Eh ganito po iyon. Ang sabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ay alam niyo ho kasi mayroong hidwang pananampalataya na nagsasabing, eh anghel daw ang kausap ng Diyos nang sabihin lilikhain natin ang sanlibutan. Wala ho kayong mababasang ganong talata. Eh kung totoo naman yun, abay napakaganda mo namang nilalang. Abay ikaw ay may pakpak na kagaya ng anghel. Abay hindi po sinabi ng Diyos na anghel po ang kasama niya na lilikha po ng sanlibutan at lilikha ng sangkatauhan. At ito po ay atin pong iisa-isahin. Gusto ko pong intindihin natin ng husto yan. Ang sabi ng Diyos, likhain natin. May kasama siyang gagawa noon. Para bang may kaibigan ka na pagkayarian yung gawin ito. Dalawa kayong gagawa noon. Eh sino ho ba yung kasama dyan ng Diyos nang sinabi niyang likhain natin ang tao ayon sa ating wangis? Tignan po natin dito sa aklat ng Hebreo, Kabanatang isa na may talata pong dalawa. Ngunit sa mga huling araw na ito, siya'y nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay, ano daw? Nilikha ng Diyos ang sanlibutan. At siya ang piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Ayun naman po pala, eh, sino ho ba yung kausap ng Diyos sa unang talatang ating binasa na sinabi niyang likhain natin? Abay, walang iba kundi ang Panginoong Hesus, ang anak ng kataas-taasang Diyos, sapagkat sinabi niya sa Hebreo one dos, sa pamamagitan ng anak ay nilikha ang lahat ng bagay. Ang galing ano? Eh lahat naman po pala ng yan ay nasa talata po ng Biblia. Abay, hindi po natin maaaring pabulaanan na ang katotohanan si Kristo'y naroon na ng una bago pa nilikha ang sangkalibutan. At alam nyo, isang bagay pa nga na napakaganda na nakikita natin sa Panginoong Yesus, yung pagpapakumbaba. Kasi alam nyo po sa Biblia, hindi niya ipinagpilitan manatiling kapantay ng Diyos. At iyan naman ang ating tatalakayin ngayon sa susunod na talatang ating pag-aaralan. Aba, pastor, masyadong mabigat o ata yan, talata na yan. May mababasa po ba kayo? Ay, paano kung may mabasa ako? Filipos Kabanatang dos, na meron pong talatang anim. Ganito po sabi rito.
Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Ayon. Abay, tingnan ninyo ano, nang ililigtas ng Panginoong Hesus ang buong sanglibutan. Aba, hindi niya ipinagpilitan ang kanyang karangalan bilang isang Diyos bagkus nagpakumbaba siya at siya'y naging tao upang tayo na mga tao ay mabalik, maibalik niya sa ating Diyos. Alam niyo, napakabait ng Panginoon eh. Kayo po ba, kaya niyo po bang ibaba ang inyong sarili bilang engineer? At kayo'y maghuhukay ng lupa bilang isang laborer? Parang hirap ninyong gawin yon. Pero ito, alam niyo, isa siyang Diyos. Pero nagawa niyang hindi manatiling kapantay ng Diyos alang-alang sa atin. Siguro, maaari pa ho isang tatanong natin, eh, paano naman po kasi yung kalagayan niya nung siya'y naging tao? Eh, tao lang naman po talaga yun eh. Eh, paano kung masabi ko may talata sa Biblia nagsasabi na ang buong kalikasan ng pagka-Diyos ay nasa kanya nang siya'y maging tao? Sige po, dito po yan sa Aklat ng Kolosas, Kabanatang dalawa na may talata pong siyam. Ito po ang sabi rito. Sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos, ulitin ko po ano, yung buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. Hallelujah! Glory to God! Nung siya po ay nasa katawang tao, hindi po nabawasan yung pagka-Diyos niya. Kaya si Kristo po, nung siya ay nagkatawang tao, siya ay one hundred percent man at one hundred percent God. Ayon po sa talatang iyan sa Kolosas two nine, nasa sumasa kanya ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos nang siya ay maging tao. Ayan, ay malinaw naman po pala yun eh. Eh wala naman po palang po pwedeng hindi maniniwala na totoong si Kristo ay naroon na ng una at kasama ng Diyos nang likhain po ang lahat ng bagay. Sapagkat ayon po sa salita ng Panginoon, eh nilikha po niyang pamamagitan ng anak ang lahat ng bagay sa sanlibutan. Eh meron pa po bang isang talata na magsasabi na siya nga ay totoong naroroon na ng una bago pa po siya nagkatawang tao dito sa lupa? Alam niyo, ang daming talata, pero ilan lang po itong ginawa ko para lang po patunayan na ang mga hidwang pananampalataya ay mali po sa kanilang biblical stand sa pagsasabing si Kristo'y tao lang at hindi Diyos. Mali po yun. Sapagkat Kolosas two nine na ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos ay na kay Kristo nang siya'y maging tao. Ito pa, Juan Kabanata labing pito, <clears throat> na may talata pong lima. Kaya, Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon sa iyong harapan <clears throat> ang kaluwalhatiang taglay ko sa piling mo bago pa likhain ang sanlibutan. Kita niyo, no? Bago pa likhain ng sanlibutan. Ano daw yon? Yung kaluwalhatiang taglay niya sa piling ng Amang nasa langit. Kaya alam niyo ho, mahirap po yan kasing nagbabaka sakali tayong panindigan niyang paniniwalang hindi naman po makikita sa salita ng Panginoon. O ito pa, para hindi po tayo magtagal.
Eh yun po kasing mga propeta, hinula po nila yung mangyayari kay Kristo. Kapag siya'y naging tao na, eh saan po ba galing yung mga pahayag na nakuha ng mga propeta at sino ang nagsabi nito sa kanila? Alam niyo, Espiritu ni Kristo yung sumasa kanila ng unang panahon at sinabi ni Kristo sa kanila kung anong magaganap sa kanya kapag siya'y naging tao na. Dito po yon, Unang Pedro, Kabanatang isa, na may talata pong sampu hanggang labing isa. Tungkol sa kaligtasang ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang nagpahayag tungkol sa pagpapalang nakalaan sa inyo. Sinuri nila kung kailan at paano ito mangyayari. Ang panahong ito ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na nasa kanila. Nang unang ipahayag nito ang hirap na titiisin ni Kristo at ang karangalang tatamuhin niya. Glory to God. Sinong espiritu po ang sumasa sa propeta nung unang panahon? Ayon po dyan sa talatang yan, Espiritu ni Kristo na sumasa kanila. Hallelujah. Kaya alam niyo ho, si Kristo'y naroon at siya mismo ang nagsasabi sa mga propeta kung ano ang magaganap sa kanya. Kaya dyan po sa mga binigay nating talata, ulitin ko po yung tanong, si Kristo ba ay naroon na bago ang sanlibutan? Opo, ayon po sa mga talatang ating pinag-aralan. Nawa napagpala po kayo ng ginawa nating pag-aaral ngayon sa pagsagot po sa karaniwang tanong na kinakaharap ng mga anak ng Diyos bawat araw. Naniniwala po ako na ang gawaing ito ay nagbibiyaya sa inyo. At harinawa sa mga talatang ating pinag-aralan ay natuto tayo upang ating panindigan ang katotohanan na nasa Biblia tungkol po kay Kristo bago pa ang sanlibutan. Harinawa kayo ay pagpatuloy sa pagsubaybay sa mga ginagawa nating pagsagot sa mga karaniwang tanong ng mga anak ng Diyos bawat araw. At dito naman ako'y may paanyaya para sa ilan na kayo po ay makasama namin sa mga pagsamba na dito po sa aming bahay-sambahan, at makikita niyo po sa screen kung saan po namin ito ginagawa, anong address, anong oras, at sino po ang inyong tatawagan. Nagpapasalamat na po ako ng una sapagkat ako'y nabiyayaan ng inyong pakikinig, sapagkat alam kong kayo ay pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos upang maging makulay ang inyong buhay sa paglakad bawat araw para kay Kristo. At ang akin naman pong dalangin na kayo man ay makaranas ng kapayapaan ng pag-iisip at ng inyong puso habang kayo nandito sa magulong daigdig, at ang panalangin po ng aking puso na kayo po ay maging tunay na disipulo ni Kristo. God bless po.
Yes, it's mine.